Mga karabas, okay na tong ating talangka. Yun o.
Goods naman.
Luto na boards. Gapitak na yung ano nyo.
Yung sabaw na yan, yan ang sabaw ko sa gulay.
Abaw.
Sarap. Tam perfect ito kay Bags.
Hinihigop yan.
<laughs>
Malinis pa niyan eh. Gulay.
Perfect talaga yan.
Perfect nga.
Uh,
Gulay yan oh. Hmm?
gulay naman.
Mga karabas, tanggalan natin ng sabaw.
Ating lulutuin. Abaw ah. Abaw. Testing nga Bags yung ano, yung mataba Bags.
Namit gila.
Oo. <laughs> Laki oh. Uy.
Tayo ng isa.
Testing, testing, testing.
Sarap yan.
Abaw.
Uy, mataba talaga.
Dilaw-dilaw ba?
Taba, taba Brad.
Abo, kitang-kita ang
Ganda ng sipit niya, malaman.
Pwede, pwede pamburo.
ebidensya po na. Kitang-kita ebidensya.
Kaya nga, nagkuha nga ako pamburo ko.
Yan, ito isa pa.
Ayos eh. Ito pa, baka nakachamba lang eh.
Abaw!
Uy, wala talaga.
Ngit. Papakin ko na lang to.
Hmm. Oh, si Pong, nakalaman si Pong.
Taba.
Sarap Pong.
Oh, talgyo.
Oh, paborito ni Papa P yan.
Abo. Mm.
Aray!
Sarap.
Sumsumin niya yan.
Punong-puno po nga.
Yeah, oh.
Grabe naman talangka yan ah.
Ganda ngayon, nakaraan. Ano eh.
Medyo yat pa.
Sablay-sablay.
Hmm. Wala.
Yung binuro ko, hindi masyadong cake eh. Katas lang siya, wala siya masyadong... Hindi na mula yung kanin ko masyado. Nangitim lang medyo. Dito na tayo mga karabas magluto. Dito sa lutuan ni Bayaw Roy. Ay, kay Bugs ba to? Kanina to, Bugs? Okay, Bayaw Roy.
Na, na ano, nagawi.
Doni don donation niya na yan dito eh.
Ah, dito lang.
Masarap to magluto dito mga karabas, makapal. Lagyan natin ang hindi masyadong bida na hindi masyadong bida na luya. Sabay-sabay na natin yung dalawa na yan. Dala na ang tanghalian dito. Marami tayong luluto para mamaya mag-uwi tayo sa mga bahay-bahay natin na pangtanghalian. Paulaman ko yung biyanang ko. Ang ulamin ko naman mamaya, yung pinang-almusal namin kanina. Hindi ko kinain yan. Parang babalik na rin ko lang. May talong pa ako doon na may ano, itlog. Hindi ko nakain ngayong almusal dahil nag-vlog tayo. Baliktad kami ni nanay. May tanghali, ni nanay, ulamin niya ito. Ako naman yung talong.
Ilagay na natin agad. Na walang kaduda-duda itong ating ah, isang piraso nga. Tawag dito, kalabasa. May tubig tayo dyan, Brad. Ayan. Habang hinihintay natin ang water from Pasig River.
Oh.
Ayun nga pala, no? Pero respect na lang kay Bugs. Huwag na lang po mga harabas. Respeto na lang kay Bugs ba?
Ayun, iwasan ni Magkanta eh.
Ah, wag.
Ayun, tubig.
Huwag natin ilagay yung taba. Nagbago ang isip ko.
Mangkok boy. Mangkok man. Eh.
Hindi na rin tayo muna maglalagay muna ng sili. Dahil wala nang sili. <laughs> Gimpruning ko na yung sili ko. <laughs> Putol-putol na.
Pwede, kay Tatang.
Uh, at saka kakain si Bianan, Tatang.
Isa na lang.
Hmm, tiga-tiga na lang. Yung, yung sili ni Daddy D ang namamayagpag ngayon eh.
Doon sa bahay, may sili. Ay, oo. Daming bunga doon.
Sikat yun.
Malinamnam yan.
Sikat yun eh. Ay, ay hindi sisikat eh.
May inog na, Dad? Ang dami. Kaso,
Yung sa akin, laos na. <laughs>
kaso pag naano ka, hindi ka naagap ka, mauna ka lang ibon.
Hindi pa sumi hindi pa sumisikat yung sa akin eh.
Hmm.
Nalaos na. Nakadalawang harvest na naman. Ba, kaganda-ganda niya. Tapos biglang, biglang umulan.
Okay, Raymond, marami din na eh.
Aroy, nawala na. Buti, yung inyo, maaga yung na-pruning, no?
Oo.
Meron na agad siyang sulay.
Ano yun? Paglipat na yung kadyong, ging putol-putolan ni Mama.
Mm, mm.
Kaya nagsupling ulit.
Mm. Yung akin na ngayon ko palang pruning. Baka sakali mga December yun mga harabas eh, makasilat pa tayo ng kaunti. Gusto ko sana magtanim ng bilon dito. Nagbago ang plano ko, wala akong panggastos. Mahirap. Mahal ang laso ng melon.
Mahal nga.
Hindi basta-basta. Eh, tapos uulanin ka lang rin ng matindi, no?
Oo, this, uh, this November, December. Lakas kaya.
May La Nina daw eh.
Ang bahay niya.
Ma- makikiramdam tayo, wag muna. Hindi yan tulad ng munggo na ano lang eh. Nahayaan lang, ini-spray-spray lang ng pampabulaklak. Talagang magastos na produkto yan eh. Wag na muna.
Ay, sa
Atras muna tayo. Lagay na natin ng konti-konting uh, sitaw. <laughs> Talaga naman.
Tangalian talaga.
Tama pa ng halian dyan, Bunso. Makatikim yung ating mga ano, mahal sa buhay ba? Ay, panghandaan tong ating lutuan na to ay. Talyasi yan eh.
Hindi pa rin.
Hmm. Ah, ang ganda ng takip oh.
Sakto.
Sakto.
Oh, sino balasa?
Wala, bago pa lang dad.
Uh, hindi ko nakakita ko kanina.
Ay, wala, wala. Bago pa lang.
Ilagay natin yung atag. Or gata. Sulit na sulit yan. Gata ni tita yan. Ang paborito, paborito ni Dalaman.
Okay.
Mm-hmm.
Okay.
Kulo-kulo ah.
Medyo ipatong na natin tong ating ano para maglasa rin. Ah, pero mamaya na. Pag medyo malambot na, para toppings na lang itong ano.
Talo ko.
Ayan.
Natin sino unang, kung sino unang babalasa.
Si Raymond.
<laughs> Napakalaman na yan ah.
Dalawang hustler pala kalaban.
<laughs> Tago ko na.
Ay, hirap talunin yan.
Wala, wala, wala ka lang dahilan ngayon, ano? Naka-video na yan.
Bago pa lang.
Hirap talunin yung dalawa na yan. Sa totoong buhay, magaling yan eh.
Kala mo ha, ikaw uli ah.
Siksik ang laman ngayon. Yung nakaraan na yan.
Siksik nga yung kahit ng lalaki.
Hmm. Busy pagbalasa oh.
Na naman yan.
Hindi.
Sanay dads na.
Ah, praktisado ay.
Huh. Uh, ano?
Pamulit, pumalit kay Tuto Naldo.
Alam mo yung mga galawan ng <laughs> ano?
Maganda, maganda turo ah.
Veterans. Veterans. Wow.
Hindi mo kayang breakin si Naldo. twenty?
Hirap.
twenty zero zero zero.
Puro lang talo, wala panalo.
Ano yung pinakamahaba mo mo, Lolo?
Oh, that's parang gano'n. Kasagsagan yun, dads no? <laughs>
Tinikman ko mga kaharabas. Lagyan natin konting pampa... Ayan lang. Konti lang yan. Ay, pero hindi. Yan lang muna. Hirap na. Ay, may asin na yung ano eh. Yung ating ano eh. Talangka. Takot ako dyan na uh, maalatan ako ng kinaluto. Kung makulangan kasi meron naman tayong patis na pang-repair.
Eh, talagang goods yan.
Oo.
<laughs> Goods yung wala.
Mataas ang ano nun eh. Ah, okay na to. Okay na to, malutong-lutong lang. Ano, ibukod na lang natin? Ah, isama natin. Ayun. Toppings natin yan. Iba tayo.
Nahir- nahirapan ako magluto ng ganyan na sabay-sabay eh. Minsan nahihilaw ang ano? Nahihilaw yung gulay ba? Ay ngayon luto na yung gulay na yan. Ang sili ay kanya-kanyang pisa na lang. Sili natin doon pong. Pitas na pong.
Wala kami mga ibon po.
Swerte rin ng alas tres rin dyan, Dads, no?
Hmm.
Tumambak ng bro, ah.
Yan, okay na po yan.
Ayos.
Mm-hmm. Goods!
Kain na. Wala sa ka pa rin man?
Ayaw na sila. Talo sila eh.
Yun oh.
Yan na. Ano ka ba?
Bo! Overload yan. Oh, pati sili, overload ah.
Wow naman.
Sarap na to.
Bumigay na yung sili ko eh. Wala na.
Hop. Siguro din po.
Ano mo sa bamon?
Bo, iba ah.
Pa?
Ganda ng sabaw niya.
Ano sa baw?
Hmm.
Refill na lang tayo pag
Okay.
Oh.
na kulang tayo mga harabas.
Pwesto.
Puro lalaki tong <laughs> ano mo sa
Yeah.
Lugi kayo dyan.
Banat.
Hindi, may babae yan dyan.
Alam lang.
<laughs> Si Pongloy ka mo naglagay niya.
Ano?
Si Max naglagay niyan
Oo.
Si Pongloy.
eh.
Hindi, ipamili niyo dapat kanina.
<laughs> Ay, high blood nga siya. Mga karabas, eh, kain po tayo.
Ayun, kain po tayo mga karabas.
That's so bayad. Ako pinapili niya.
<laughs>
Lugi ay, lugi. Tuwa si Bags eh.
Ay, Tang.
Nyet.
Sabi pa. Yan na.
Mag-ano lang. Ah, wala akong control eh.
Tang kain.
Kailangan ko talagang mag ano eh, matakal.
Busog pa rin tatang, kaya papak muna ha.
Papak lang tang. Meron pa, wala na.
Alam nung,
Marami.
Dahil pa naman.
tanghalian tang.
Meron pa.
Hmm.
Makakapag-uwi tayo.
Ang tanghalian.
Bo.
Dala ko ng
Ang laki mga karabas oh.
Hindi na. Init.
Kuha ko rin yung biyanan ko.
Kahit lalaki no?
Hmm.
Pag ganitong ulam, hindi ka nag, hindi ako nagtakal. Nako. Hindi totoong one cup ako. Alam ko sa sarili ko yan.
Taba ah.
Pero yung one cup ko mga karabas, malaki. Hindi yung one cup ng mga Jollibee, sobrang naman yung one cup yun. Yan, yan, yan. Kain pa rin ng tao yan.
Lati-lati yung Jollibee din eh.
Wala yun, sobrang liit talaga yun. Sarap. Yung sakto lang gulay, di ba? Hapok.
Hmm.
Hmm.
Para kami pala isdaan ng ano man ah.
Hindi lusak.
Para kami ano ng talanga sa kwarto mo man ah.
Mm.
Pakakataka ka lang rin eh. Pag uh, baha, wala.
Hmm.
Paglinaw ah. Saan mo talaga meron.
Pag malabo, wala talaga.
Kaya.
Wala.
Alam ko yun. Matalangka dito, ah. Pag malabo, gakyat.
Hmm.
Guro.
Pag, ay, pero hindi. Oo, tama. Sira ang mga Bokatot nun eh. Pag malabo eh. Tapos pag naglinaw, gabalik naman siya sa baba.
Baba.
Ganun lang ang trabaho nila. Kasi hindi, hindi man pwedeng laging galing na lang sa taas yan. Hindi na naubusan doon.
Gakyat na sila, no?
Hmm. Gakit-akit yan. Mga agat nga, nagakyat.
Hmm.
Hmm.
Parating pa bundok mga agat.
Hmm. Hmm. Maybe mo.
Taba oh.
Oo.
Sick.
Hmm. Sarap.
Pag matabang, lagay kayo ng patis ah. Walang problema yan. Hindi ko, hindi ko nilatan talaga yan.
Oh. Init ba?
Bagong hango ang ulam, bagong hango ang kanin ah.
<laughs>
<laughs> Maihagis mo talaga pag napaso ka eh.
Sili. I-rate ko ang sili ni um, Davide. Doble na mas masarap sa sili ko.
Kasi nawala yung anghang niya.
Hindi. Anghang pa rin. Maliit lang siya kaya
Hmm.
kala mo hindi mangang. Kaya mo, Mon.
Sarap.
Bali wala sa sa ibon.
Sarap. Hindi manghang, di ba?
Bali wala nga sa ibon, no?
Medyo.
Ginagawa nga lang ano ng mga ibon. Ng para bang ano ba? Uh, junk food.
Swerte.
Tatanim naman na sa ibang lugar yan.
Hmm.
Swerte ng baraw-raw eh, no? Mahilig yung magkain niya.
Lalo pagka panahon ng alatres, dami doon.
Hmm. Kaya ang alatres kung saan saan lang rin eh.
Hmm.
Mm.
Sa gitna talukan.
Yung kay Numar, oh. Yung, yung ano ni Numar, yung pakwalan niya.
Bukid. Yung bukid.
Hmm.
Hindi siya nagtiba sa ano eh. Kapakwan. Oh, sa liters tiba eh.
Alatres.
Dami.
Hindi may four kilo yun, hirap nagpitas.
Mm.
<laughs> four kilo.
Hmm.
four kilo na yun,
Paboritong punta ng ibon doon.
Abo! Laki lang, oh.
Hmm?
Aw!
Naninilopong ah.
Lahat ng lalaki na to. Ayun nga, oh.
Ang saan.
Taba at lalaki.
Wow. Ay, sipit bags yun ah.
Init.
Pati sipit niya malamag.
Wow! Sayang ang taba na to ah. Bus natin. Mm.
Hmm, gulay.
Mm.
O, pakay doon ha, kung gusto nyo.
Ng gulay, multong.
Pag nagkakaedad ka talaga eh.
Ito lang.
Nahanap ko talaga, puro gulay na.
Ganda ba naman sa katawan?
Alam mo na kasi na ang benepisyo, benepisyo ba?
Hmm, ganda sa katawan.
Kanin bags. Eh.
Tamo oh. Gusto ko na yung aking ano, kung walang ano yun, gano'n na naman ako yun.
Hmm, dukot ulit.
No, kasi hindi ko alam eh. Ano alam ko? Na, na, tama na.
Init. Init. Kanin.
Ang ganda nung ano ni mama mo, no? Yung kanyang uh, tinaas niya yung kanyang tawag dito, yung pechay. Walang katama-tama eh.
Hmm.
Ganda nga.
Nakahangin. Nakita niya sa mga TikTok eh.
Hmm, parang ganun po.
Hmm.
Daling anihin nun. Hindi ka na uubo pag ani ka eh.
Hmm. Tsaka maganda ang ano.
Hmm.
Hindi maabot ng uhod.
Hmm.
Kasi mataas. Hindi nakasahid sa lupa.
Pag ano na, pwede niya ulit punlaan ulit.
Hmm.
Kaya yung gawa sa bahay eh. Minsan kay Digong, minsan wala ano kay Digong. Tanim-tanim gulay. Paikot.
Dami ng gulay sa inyo.
Bahay kubo. Ako nilinis ko na yung dating mga old na sili ko. Nag-iisip ako kung ano maganda itanim na gulay. Yung talong namumunga na rin eh.
Talong ganda. Ang torta-torta lang ha.
Yung okra ko dito maganda na rin. Meron ako dito ano, pipino. Nagagapang na rin.
Kanino?
Oh, sarap.
Usog na naman.
Mapak-papak. Papakay daw ulam ha. Tayo ulam doon.
Mhm.
Dapat ito.
Tayo pa.
Pakan-pakan mo, paborito mo man yung talangka na yan pong eh.
Hmm.
Madalang, madalang ka makakain eh.
Sarap ng lalaking talangka. Kalinamnam ng kanyang ano. Ba't yung kalinamnam ng kanyang ano? Alige. May parang puti-puti siya.
Hmm.
Namnam. Grabe ay.
Yan yung pinakaiba niya sa babae, no?
Hmm.
May puti siya sa gitna.
Malinamnam.
Malinamnam. Go. Sick.
Dulu tayo pa.
Pag di maubos, pwede yan. Iuwi. <laughs> Pang may tanghali.
Take out.
Hinog na nga yun sa'yo.
Dulu sa'yo.
Mm. Galit ka pa.
Tunga ka. Galit ka.
Sa'yo na nga hinog.
Tatang pa.
<laughs> Mamakmak di ba tatang sa kabila eh. <laughs>
Bakit na. Sabaw ah. Hmm.
May muto to.
Ay, oo nga po.
Bagay wala.
Tagal na namin din narinig ang moto mo po ha. Ilang araw na rin po. Ay, bis-bis mo po. Pag sibag na lalikat ka, sibag sa babalat yan po.
Hmm.
Si Limon may liga dyan. Limon?
Limon.
<laughs> Ay, oo nga po, nakita ko man eh. May hugot ka kanina eh.
Bumibura na.
Gugot na rin ni Rimon.
Hmm.
No, iman.
Paano?
Yung pukatot baga.
Paano yun man?
Pag nasira at numasak.
Ang buhay ay parang pukatot lang rin yan.
Nalalo sa mic.
Yun.
Mga harabas, ang buhay ay parang pukatot lang rin yan.
Mm.
Mawasak man o masira, tayo mo lang, maayos ulit yan.
Mm.
Yeah.
May sound pa yun man eh. Medyo malungkot yung...
Wag lang, wag lang.
<laughs> Wag na.
Madaanan ni Boy Pandaw. <laughs>
Bus,
Kahit sira yan, dala yan.
Kuha pati puyo.
Siguradong hindi.
<laughs>
Siguradong hindi nababangon yan. <laughs>
<laughs> Ay, wala na to, tumba na to. Uwi ko na to. <laughs>
Ang daan na masinop, no?
Sige pag ano. Tagal na to dito. Wala na to. <laughs> Yung pangalan. Tanggalin mo. <laughs>
Masinop, tanggalin na nila.
sarap. Oh.
Sold. Hmm, patatlo pala ako oh.
Busog na naman.
Ha? Banta pong! Namiss mong talangka.
Kaya, sarap eh.
Sarap sa buro.
Buko pala. Ba't kanin?
Gaburo nga ako. Saan yung ating, saan ko nga nilapag yung ating asin? Diyan, oh. Hmm. Ako, kuha ko.
Marami ng asin mo.
Wala na ako asin. Wala na ako asin.
Pagawa na ulam ha? Ha? Pagawa na ulam ha?
Hmm.
Pong, moto pong!
Wala.
Ha?
Ubus na.
Grabe sarap.
Naubos na yung moto mo, Pong?
Tapos na. Hindi mo naman daw ngayon.
Mukhang binagbawalan ka na rin ngayon, ha? <laughs> Bags! Hindi na nagmamoto. Mukhang binagbawalan na rin ngayon. Wala na, Pong.
Wala na akong makita eh.
<laughs> Ubus na.
Gusto rin, Pong?
<coughs> Limang taon na ba naman? Apat na taon na nagamuto.
Sabi ni Pong, tama na rin eh.
Hindi ko ma... Ano eh. Hindi na makahanap.
Pag search ko, ganun lang rin ang galabas. <laughs>
Kaya nga. <laughs> Ibang tang taba ngayon nun. Tangka.
Hindi ka nagmoto, si Raymond lagi ang magmomoto niyan.
We.
Puro hugot-hugot yan.
Hmm, sarap.
Puro ganun din lahat.
Ha?
Puro ganun, puro pukatot.
Puro, puro hugot ano?
Ay, pero maganda. Ang pakat, ang pukat, ang buhay ay parang ilog. Minsan, walang tubig, walang pera, di ba? Minsan, kabaha-baha.
Ang nagwagi ulit!
Hmm, sarap.
Sige Pong, tuloy mo lang Pong.
Hmm.
Kaya ba?
Kuha ko dyan dalawa kapon.
Abay na, hinog eh.
Ang ulamin ko naman, yung ulam namin ng almusal.
Pong.
Ah, yun. Thank you po mga karabas. Ingat po lahat. God bless.